Mga kaagimat, ito ang orasyon sa pagpapaandar sa lahat ng uri ng kapangyarihan. Sa Bisaya, mga kaagimat, orasyon sa pagpaandar sa tanan gahom ug kinaadman. Sa Tagalog, ang orasyon pagpapaandar or empowerment sa lahat ng uri ng kapangyarihan. Okay. Pwede orasyon, pwede mga mutya ang gamit nito, mga kaagimat. Usalin nyo lang ito 3 times at ihihip sa iyong mga gamit. Ihihip to sa iyong mutya or ihihip mo sa iyong mga anting-anting, garapa, chaliko, mga panyo o kahit na anumang abilidad o agimat. Ito ang iyong usalin. 3 times, mga kaagimat. Usalin natin. Quaesum, Simus, Dominus Deus, Nostris Latinum Sinum, Christum Calim Salitahim Mistrudum. Again, mga kaagimat, para makuha nyo kasi maraming nanonood ng mga video, mga kaagimat, kahit nakikita na nila, nagtatanong pa rin kung paano i-pronounce. Klaruhin ko. Quaesum, Simus, Dominus Deus, Nostris Latinum Sinum, Christum Calim Salitahim Mistrudum. Quaemus, Simus, Dominus Deus, Nostris Latinum Sinum, Christum Calim Salitahim Mistrudum. Kailangan nyo itong mapagana, mga kaagimat. Dasal kayo palagi sa Diyos Ama, sa Diyos Anak at Diyos Espiritu Santo. Araw-araw magdasal sa Diyos at hingin ang kapangyarihan para mapaandar, mapagana ito. Nasa mga video ko, mga kaagimat, previous video, orasyon, magpapaandar ng mga orasyon ito. Once napaandar mo na to, pwede mo na itong gamitin pambuhay sa lahat ng uri ng anting-anting at agimat. Kunin mo na to, mga kaagimat. So mga kaagimat, kung nagustuhan yung video na to, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel. And follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang iyong kaagimat na si Pharaon. Marami pong salamat sa inyong panunood.